Ayan. Yan. Oh. Hello po, magandang buhay sa inyong lahat. Sana nasa mabuting kalagayan lang kayo. So, sa ngayon nga pala ay nandyan kami sa aming munting kubo at ang ganap namin today is mag-alis ng mga damo sa aming mga pananim na mais at manguha ng kadyos at iba pang mga gulay. Alauna pa lang ng hapon ay nagumpisa na kami at nauna na nga pala dyan si mama at sumunod na rin kami sa kanya. Mainit pa nga pala dyan pero kinaya pa rin ng mga balat namin kasi kailangan namin sumunod kasi nandoon na si mama. At ayan, pagdating ko sa kanya, bigla niya akong hinagisan ng hinog ng papaya. Ayan, tingnan niyo naman. Nahinog po yan mula sa puno ng papaya mismo at paniguradong matamis po yan. Kainin po natin to. Oh, ayan. Ayan. Oh. Ito sa'yo. Diba, try natin. Hmm. Ang tamis. So, ayan si mama, nag-uumpisa na na mag-alis ng mga damo mula sa kanyang mga kadyos. At pinigilan ko siya dyan kasi sobrang init. Niyaya ko na lang siya na manguha na lang kami ng mga bunga ng kadyos niya. At buti naman pumayag siya. So, ayan, tingnan niyo po yung mga bunga ng mga kadyos ni mama. Napakadami lang po talaga. Yan, pwede na po yan. Tapos, kunin natin. Tapos ito na yung nakuha ni mama. Hmm. Napakadami lang po talaga ng mga pananim na kadyos ni mama. Ito talaga yung hindi mawawala sa kanya taon-taon. Ito talaga yung tinatanim niya, tsaka yung mais. Simula pagkabata ko ay ito talaga yung pinakahilig ni mama sa lahat, ang magtanim ng mga gulay at tsaka mais. Hindi pwede na sa isang taon wala siyang maitatanim. Sobrang sipag talaga ni mama at yun ang ugali na kahit kailanman hindi hindi talaga mawawala sa kanya. Ayan, tinulungan ko na rin dyan si mama manguha ng kadyos. Si Risa at saka si Angel naman ay doon sa kabila. Naglilinis din ng mga pananim namin na mais. Ito na yung nakuha namin ni mama. Ayan, madami na siya. Yan.
So ayan, pagkatapos namin ni Mama manguha ng kadyos, ay pumunta naman kami dito sa mga pananim niya na talong. At ayan, tingnan niyo naman, mga malalaki na yung bunga niya at kinuha na rin namin.
Hindi lang kita. Ito. At ayan, napakataba pa rin ng mga pananim ni mama na talong kahit walang nilagay na fertilizer. At ayan, tingnan nyo, napaka-fresh talaga ng mga bunga niya. Ayan, kung makikita nyo, malinis na po yan. Wala na pong mga damo, ayan. Namatay na yung mga damo. Si mama lang yung naglilinis dito habang nasa espilahan kami. Siya lang mag-isa. Siya lang mag-isang pumupunta dito sa sakahan. Tapos yun, nililinisan ng taniman ng mais at saka kadyos.
Sa pagpupuri nyo sa ina namin. Maraming maraming salamat po talaga at sobrang na-appreciate po ni Mama yun. Tapos na rin pala kami dyan ni Mama manguha ng kadyos at iba pang mga gulay. At dahil hapon na, so nagliligpit lang kami dyan at umuwi na rin ng bahay. Sa mga nagtatanong dyan, bakit daw hindi kami nagpagawa ng bahay? At nasa kubo pa rin daw kami na nanatili. Ang kubo na ito ay ito lang po talaga yung pinagstayhan namin kapag nandito kami sa sakahan. Meron naman po talaga kaming bahay at makikita nyo po yun sa ibang mga videos ko, lalo na sa live namin kasi makikita nyo po yan. Ang kubo na ito ay ito yung pinagstayhan namin kapag nagsasaka kami at nag-uuling. At sinabi ko na rin po yan dati pa sa ibang mga videos ko. Kaso nga lang yung iba hindi lang siguro alam. So maraming salamat nga pala sa patuloy niyong pagsusuporta sa amin at sa panunood ng aming mga videos. So maraming maraming salamat po. So sana suportahan niyo pa rin kami hanggang sa huli. Bye-bye na kamo.
Bye-bye.
Bye-bye.
Hindi lang ko mamaypay kayo. <laughs> Wala, kalidades.
At ayan, pauwi na sana kami at nadaanan namin yung tiyuhin namin at namigay na rin si Mama ng kanyang nakuha na kadyos.
Tapos may tanan-tanan.
Bye-bye! Thank you so much!